Breaking news, thirty-eight katao ang kumpirmadong nawala ng buhay sa pinakabagong airstrike na isinagawa ng I D F sa loob ng Gaza. At maliban sa mga sunod-sunod na airstrike na isinasagawa ng I D F sa Gaza, ngayon ay nagpadala ang Israel ng one hundred seven ka-trucks at ito ay punong-puno ng mga ayuda para sa mga Palestinian. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng maligayang like. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayong lahat? Ngayon ay May twenty-six, twenty twenty-five at isang napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong airstrike na isinagawa ng I D F sa loob ng Gaza. Kinumpirma ng Gaza Health Ministry na ang Israel ay nagsagawa ng napakalaking airstrike mismo sa loob ng Gaza. At ang airstrike na ito mga kaibigan ay kumitil ng thirty-eight ka mga tao. Dagdag pa ng Gaza Health Ministry, kasama sa mga nasawi ang sampung mga kabataan at may mga babae. Ayon sa ulat ng A P, mula noong buwan ng Marso twenty twenty-five nang i-resume ng Israel ang kanilang ofensiba sa loob ng Gaza, umabot na sa three thousand seven hundred eighty-five ang mga nasawi. Ayon sa Israel, hindi na sila nagpaawat at kinakailangan na nila itong gawin sapagkat marami ng pagkakataon na nais nilang makipag-usap sa Hamas upang ibigay na ang fifty-eight na mga hostages na kanilang hawak, patay man o buhay ang iba. Pero hanggang sa ngayon ay wala pang nangyayari sa kanilang pakiusap sa Hamas. Ayon naman sa mga eksperto, may dalawang rason kung bakit hanggang ngayon ay hindi ibinibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel. Unang posibleng rason kung bakit hindi maibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel dahil marami sa mga hawak ng Hamas ay wala ng buhay. Malaki ang possibility na iniisip ng Hamas na kapag malaman ng Israel na wala ng buhay ang iba sa mga hinihingi ng Israel, ay lalong magagalit ang I D F at magsasagawa ito ng mas malaki pang mga pag-atake. Ano naman ang pangalawang reason? Marami ang naniniwala na kapag ibinigay ng Hamas lahat ng kanilang mga hostage, ay dito na magsasagawa ng isang napakalaking pag-atake ang Israel hanggang sa maubos ang Hamas at hanggang sa masakop na ng Israel ang buong Gaza. Kung baga, pinapalabas ng ilang mga eksperto na ang pinakaalas ng Hamas ay ang mga hostages. Naniniwala ba kayo dyan mga kaibigan? Ipaalam ang inyong mga komento tungkol dyan. Isulat dyan sa comment section. At eto pa mga kaibigan, mismong si Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang nagsabi na sa kanilang ginagawang mga malalaking airstrike ngayon sa loob ng Gaza, ito ay upang ipatupad ni Benjamin Netanyahu ang nais ni President Trump sa buong Gaza. Ito ay upang i-rehabilitate ang buong Gaza. Ibig sabihin, i-restore lahat ng mga nasirang mga gusali at gagawing isang tourist destination ang buong Gaza. Dagdag pa ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, ito raw ang nararapat para sa Gaza upang ang mga tao sa Gaza ay mamuhay ayon sa kanilang kagustuhan. At upang ito ay mangyari, kinakailangan daw na kontrolin ng buong Israel ang buong Gaza. Bagay na ayaw namang sang-ayunan ng ibang mga bansa. Merong mga tumututol sa plano ni Benjamin Netanyahu. Isa na riyan mga kaibigan ang U K na isa namang kaalyado ng United States of America. Pero ayon kay Netanyahu, walang makakapigil sa kanilang gustong gawin. Lalong-lalo na mga kaibigan na ang kanilang sekuridad ay nakasalalay sa pagkontrol sa buong Gaza. Isa na sa mga patunay ayon kay Benjamin Netanyahu na ang mga militanteng grupo na nagmula sa Gaza ay threat para sa mga Hudyo. Dahil tinutukoy nito mga kaibigan ang nangyari noong October seven, twenty twenty-three na kung saan mahigit isang libong mga Hudyo ang nasawi dahil sa isang pag-atake ng mga militanteng grupo. Ayaw na nila itong mangyari ayon kay Benjamin Netanyahu. Kaya didisarmahan nila lahat ng mga militanteng grupo sa Gaza, hindi lang ang Hamas, kundi ang iba pang mga militanteng grupo na sumusuporta sa Hamas. Ngayon, sa pinakabagong airstrike na isinagawa ng Israel sa Gaza, maliban dito, ayon sa ulat pa rin ng A P na ang Israel ay nagpapasok ng one hundred seven na mga trucks at ito ay punong-puno ng mga ayuda para sa mga Palestinians, lalo na sa mga tao na nasa refugee camps. Kinundina ng Israeli government ang ginawa ng mga militanteng grupo nitong nakaraang araw lamang sapagkat pinahintulutan ng Israel na ang iba't ibang mga sektor ay pumasok sa Gaza upang magdala ng mga humanitarian aid. Pero nagalit ang Israel sapagkat marami sa mga trucks na ito ay hinarang ng Hamas at ninakaw di umano ang mga humanitarian aid na ibibigay sana sa mga refugee camps. Kaya ayon sa United Nations World Food Program, nag-aalangan silang muling magpadala ng mga humanitarian aid sa loob ng Gaza dahil sa mga pangyayaring ito. Pero ito, mga kaibigan, ay kinontra mismo ng United Nations. Ayon sa United Nations, hindi raw dapat maniwala ang U N World Food Program sa mga sinasabi ng Israel, lalong-lalo na na wala daw ebidensya na ipinakita ang Israel. Pero ayon pa rin sa ulat ng A P, ikinatuwa ng maraming mga Palestino ang pagpapapasok ng Israel ng one hundred seven ka mga trucks na puno ng mga humanitarian aid. At ayon sa ulat, umabot na sa mga six hundred na trucks ang pinapasok ng Israel sa Gaza mula noong March hanggang sa buwang ito. At dagdag pa ng Israel, marami sila ngayong mga ginagawa na mga kontrol upang ipamahagi ang mga humanitarian aid para sa Gaza. Samantala, nagsalita na ang Israel tungkol sa ibinalitang thirty-eight na mga nasawi sa kanilang ginawang airstrike sa loob ng Gaza. Ayon kasi sa ulat, kasama raw dito sampung mga kabataan ayon sa Gaza Health Ministry. Pero ayon sa Israel, ito ay under review pa. Ayon sa Israel, ay iniiwasan daw nila na madamay ang mga sibilyan sa kanilang mga ginagawang airstrike sa Gaza. Ang kanilang target lamang ay ang Hamas. Ang problema raw, merong mga Hamas na ginagawang shield ang mga pampublikong establishmento na kung saan dito ay maraming sibilyan, katulad na lang ng hospital at mga paaralan. Dito sa mga ilalim ng mga buildings na ito ay may mga tunnels na kung saan dito nagtatago ang mga militanteng grupo.